Mga kalaki, ito yung previous namin sa ano, sa Kuda na kinuha namin bike. Cup, bag. In fairness, ang ganda, ang ganda nito. Ang ganda ng cup. Ang ganda rin ng bag. Tapos kakukuha lang namin itong ano, kasi ito palo lang ito. Rice cooker nila, personalized. Padlock. Hindi basta padlock, may takip yung susian niya to. Tapos yung kanilang kalendaryo maganda, yung mga ano-ano ng bike, nakalagay na picture. Hindi ko na i-open na kasi mahirapan naman ako dito. Siyempre, ito yung kontrata niya. Meron siyang kontrata. Tapos, eco bag. Ayan. Kanina lang namin nakuha yung ano eh, yung kuwan. Rice cooker. Siguro baka mamaya o bukas matatry na namin magamit yun. Ito yung rice cooker. Actually, nasilip na namin yan kanina. Pero hindi pa namin nailabas. Furnace. Ang ganda niya.
Try natin mamaya.
Wala pa naman kaming rice cooker. For the first time lang to. Itong kauna-una namin rice cooker. At personalized. Akala ko nga yung typical na rice cooker lang eh.
Ang ganda kaya, no?
Ang ganda niya.
Para siyang ano, pressure cooker. <laughs> Yung pinakatakip. Ay, baka pwede rin nga yung maging pressure cooker, no ta?
Hindi ano to nang, pwede rin to paluto-luto.
Kaya nga.
Kasi ano siya, multifunctional or multi ano.
Kaya nga.
Ayan. Tumubongga. Ang bigat. Grabe, para siyang ceramic. Lakas naman niya makasus. <laughs> Oh my God.
Ang galing niya.
Parang siguro I think ito yung, ayan o, tignan nyo. Kuda e-bike, your best choice. Ayan o, cook, soup, hot pot, stew, congee.
So, hot pot. Wow, pwede. Pwede, pwede nga.
Oh, yung hot pot natin pag tayo na gano'n ng sangyup, dito lang natin ano. Ah, tignan nyo. Oh. Ano ba to?
Hindi ganun to yan.
Paano mo ito nabuksan kanina na?
Nakapatong lang kasi kanina eh. Parang ito yata yung pinihit ko para mag... Lapatay.
Nasa bundok?
Kasi nag-lock yan dito eh. Kasi di inikot ko siya kanina eh.
Nigot mo?
Mm-mm. Pag ano ko siya ninikot. Di pa balik mo siya i-ano. Ayan, hindi natin <laughs> mabuksan. Kanina nabuksan.
Sosyal, no?
Ang cute eh, no? Oh.
Ang sosyal.
Bongga, try natin ito mamaya. Magano tayo, magsha-siomai rice tayo.
Ito yung saksakan.
Nandun sa loob.
Saan yung
Na may video
Nandun yun.
sasaksak?
sila sa ano dito, Kuda. Dapat pala nag-video rin tayo, no?
Sa ilalim.
Ayan. Hindi ko alam kung saan iba. Ay, baka sa lalim. Hindi.
Sa lalim o yun? Yung pin inaano nyo kanina, yan, oh.
Ay, baka ito nga.
Yan.
Yan. Baka. Ewan ko.
Parang isa lang. Bakit naman?
Diba, mali yata yung ano ko. Yan. Charan!
Parang rice cooker style nga.
Hmm.
Kasi meron siyang ano, oh.
Ano?
May ano ng ano.
Ano yun? Pressure.
Hindi, ano to? Yung pinaka, kwan niya. Tag dito yung mag-i-stack dito na parang goma.
Ito kasi takip niyan. Hmm.
Dalawa.
Ito yung <coughs> namin na. Social. Ibig sabihin, ito yung nasa loob, no?
Hmm.
Matanggal na ano.
Ay!
Tag ina mo.
Tabingi. <laughs> Bengkong agad.
Ano ba ganyan? Ganyan ba?
Hindi. Papunta, papaloob. Ayaw nga.
Kasi pag ganun eh, hindi aabot eh.
Hindi abot. Hindi yan na lang. Ganyan. Baka kung...
Okay lang nasa labas.
Ba talaga?
O baka nandito.
Hindi ta. Kasi iyan i-ano.
Dito?
Hindi, sa loob nga yan. Tapos ito sa labas, pinakahawakan.
Ganyan? Ganito.
Sabi mo nga, hindi abot eh. Ano ba talaga?
Ano talaga? O ito nasa labas. Nasa may picture.
Wala namang picture eh.
Ayan.
Hmm.
Ito, para sa akin siguro, ano siya, pag magluluto ka ng parang pressure cooker, itong takip mo. Pero typical na kanin, ganyan. Eh, ito may choices sa dito. Oh. Ay, hindi naman totally, ay siguro nga kasi ito pinipindot eh. Oh. Kaya mamaya pag ginamit na, ito try natin testing. Wala siyang steamer, no?
No. Okay na? Ito.
Furnace.
Hanapin.
Ang dami ano naman ito
Hmm.
Pag magano,
naman ng C R nito.
ganun lang pala. Pipihit na ganon.
Kinuha ng prangkisa.
Oh?
Ano kinuha ito ng butas sa L T O?
Pipihit lang na ganon. Diyos me, nagpakahirap tayo.
Papakahirap pa kukuha ng butas certificate.
Yung pag may ganito.
Hindi yan kasya, syempre.
<laughs> And that's all. Hmm.
Ito, ubusin mo na.
That's all. Bye-bye. Thank you. Then, gatang. Gatang na tinatawag. Ilang, isa-isa kilo kayo, ilang ganito kay gatang, no?
Tama. Lima.
Lima?
Ay, hindi. Ah.
Tatry. Sukatin.
Hindi, isang kilo nyo, try nyo na lang iganon.
Yung takalang ko kasi ng kanin ko, limang ganun.
Eh, di try mo din na lang to, kung ilan, pag ilang inabot ng takal nito.
Hmm.
Para meron din kayong ano. Kasi ito yung ano niya.
Eh, paano to? Ah, wala sa bundok. Ayan yung kanyang ano, adapter, no? Tawag.
Oh, saan yan natin yan isasaksak?
Ang adapter.
Hanapin.
Ayun, sa puwet. Ito. Kasi kaya natin kung iilaw.
Okay.
Yun, ano, binigay na raw eight hundred. Binigay kay Remus yung eight hundred. Inawa nila. Kaya kay Doro na lang kinuha.
Bibili daw ng bigas si Doro. Ah! thirty minutes. Warm cancel.
Okay.
forty.
Ikaw mag-adjust na minutes.
Hmm, kung ano yung gagamitin mo. Saan mo gagamitin? Sa cook, soup.
Ponji. Warm cancel. Hot pot. Hot pot. Tapos pag start mo, doon na yung gagana.
Galing.
Katunog din ng e-bike eh.
Yan, ang tutulungan na ano, yung mga magpapadilaw ng plaka.
Okay na.
Wala nang problema yan eh.
Bunutin mo na, baka mag-init ng loob.
Ay, napaka.
Yan yung libreng kuda, ano, rice cooker. Pwede rin siyang ano, hmm. May bukod pa siyang takip, ayun. Pag rice lang lulutuin mo. Tapos ito, para siyang pressure cooker style. Ano siya, di ikot-ikot lang. Yan.